<laughs> May nag-aabang na ang mga bebe ko. Hi! Bakit? Hmm? <laughs> Bakit po? Mamaya tayo lalabas. Nak na nga po. Mamaya na lang tayo lalabas, mga buddy. Nak na, maaga pa. Marami pang trabaho si ate. Ha? Chenchu! Good morning, bebe. Good morning, buddy. Kuya. Kuya. Ah, mamaya tayo lalabas ha, Ipan. Mamaya tayo magtakbuhan. Hayaan nyo. Marami tayong oras mamaya tumakbo. Ha, di ba, di ba, di ba, mga buddy ko? Uy! Uy! <laughs> Si Pogi! Pogi! <laughs>